Ate Lakam, binanggit na sadyang nag-aalala si Paulo Avelino. Napasugod sa bahay ni Kimmy dahil sa sunod-sunod na pangbabatikos at pagbabanta sa aktres. Iba talaga si Papi, palaging one call away kapag si Kimmy ang usapan. Simula pumutok ang issue, non-stop pa rin ang mga say ng taong bayan sa aktres. Buti na lamang marami pa rin ang nagtitiwala kay Kim Chiu. Ang tunay na supporters, kilalang kilala ang idol nila. Ayon sa mga komento, gets ko naman na wrong timing. Sa madaling salita, ang nangyari was blown out of proportion. Grabe ang reaksyon kasi nga masakit ang nangyari. I'm also with you guys, but please, huwag tayong magbigay ng meaning sa mga bagay na walang patunay na yun ang intensyon nun. Basta kakalungkot na karamihan sa mga bashers ay babae. Women should support women. Di ko magets yung nagagalit sa taong wala namang ginawa. Sa'yo personally, ang sa akin lang, huwag natin sa kanila ibato ang pagkadismaya. Mas maraming pwede tayong magawa para mas makapagbigay ng mensahe na, naka, na nakakarami, na mali at dapat hindi humantong sa ganun sa sitwasyon ni P R R D. Magkaisa para mas na, sa nakakabuti. Magsalita para mas madami kang mapaintindi. Ilan lang yan sa mga komento. Suportahin pa rin natin si Kim Chiu sa kabila ng kanyang pinagdadaanan. Kapit lang, KimPau. Pagsubok lang yan para sa papalapit ninyong pelikula.